Kahit si Satanas pa humarap dyan, wala kaming pakialam. Hindi nyo na maipakita sa amin kung ano nangyayari sa loob. Paano namin sasabihin na yan ay maayos na pagdinig, maayos na investigasyon? Kung wala naman kaming access, ano to? Tangina, bilyon-bilyon ng nanakaw, tangina, trilyon-trilyon ng nawala, ghost project lahat, tapos ayaw nyo ipakita sa amin? Ano yan, ghost investigation? Napakaraming ninakaw na mga nasa gobyerno at talaga naman nang gagalaiti na ho ang mga mamamayang Pilipino. Grabe ho talaga. Uh, ako nakakakita tayo ng ano eh, ng mga maraming uh, diversion na ginagawa, pero gayunpaman hindi ho nila maloloko mga Pilipino kahit anong gawin. Kasi ho, ano na eh, ito ho'y judgment na mismo galing ho sa ating uh, Panginoon. Kita nyo naman yung baha na yan. Di ba yung uh, palang panahon ni, ni Marcos na nagmalaki siya na may five thousand five hundred na flood control, kinabukasan ay binagyo. Eh, yun lamang po ay isang halimbawa na ang kumikilos ay langit na, ika nga. Sabi nga nila, noong panahon ng walang sakuna, walang disaster, walang uh, bagyo, walang lindol, eh panay ang pamimigay ng ayuda ng mga hindot ng mga crocodile ng mga congressman natin. Lalong-lalo na yan si Tambaloslos. Pero ngayon mga kababayan, ha, may, may mga disaster, kaliwat ka ng bagyo, kaliwat ka ng earthquake. Walang pinamimigay, binebenta pa. Ginawa pang negosyo ng mga animal to mga uh, disaster na nangyayari sa atin. Na ngayon dapat nila pinamimigay yung lintik na ayuda na yan eh. Di ba? Jesus, Ginoo. Ngayon pa wala. Ngayon pa nyo bebentahan, mga kupal talaga kayo. Yun ang masasabi ko sa inyo. Ang kakapal pa ng mga animal na to, kumakangiti. Kasi ngayong araw na ito, etong si Speaker Romualdez ay humarap sa I C I. Akala mo naman yung mga media tuwan-tuwa. Ah, ah, tuwan-tuwa ba kayo dahil bayad kayo o tuwan-tuwa kayo dahil pag maganda ibabalita ninyo, eh may bonus na naman kayo kay Martin? Ako nagtatanong lang ha. Oh. Tuwan-tuwa pa kayong mga ulul kayo. Akala mo naman may magagawa yung I C I na yan. Alam nyo ba yung lintik na I C I na yan? Wala namang kapangyarihan magpakulong yan. Alam nyo ba? Oh, alam nyo ba na wala naman ho silang kakayanang gawin yan? Alam nyo ba na hindi nila man pwedeng ikulong si Romualdez? Alam nyo ba wala silang pwedeng ipakulong na congressman tsaka senador?
Kaya isang katarantaduhan po yung I C I na yan. Ang pwede na nga lang sanang mangyari ay yung maging lantad sa publiko yung mga korupsyon na ginawa nito mga hindot na to. Kaya lang, itinago nyo pa. Ay, nako talaga. Kayo-kayo na lang naglolokohan pa kayo, itigil nyo na yan. Sayang lang ang tubig, sayang lang ang kuryente sa ginagawa nyong yan. Sayang lang yung mga tauhan. Sayang lang sa bagay, may pamerienda sigurado yan sa mga media. Alam mo naman ng mga media, mga ano yan eh, mga nauulol yan sa pera eh. Oo, oh, totoo. Eh, syempre, sa dami ng gastos ng mga hindot na yan. Hindi kasi alam mo, yan ang pinagkaiba ng vlogger sa media. Ha, bakit? Ha, sabihin nila yung media daw, aral, hindi yung totoo yan. Media-media lang yan. Yung mga media na yan, matindi kasi ang overhead expenses niyan eh. Sa, may opisina pinatatakbo yan, may mga sinasahurang walang kwentang mga empleyado yan. Yung mga yan, alam naman po natin, ang taas ho ng kanilang gastusin. Kaya kailangan nilang bawiin yan eh. Binabawi nila yan through one, humuhuthot yung mga yan sa mga, mga politiko. Pangalawa, through ads sa kanilang telebisyon na kung saan eh sinisensationalize nila. Kaya nga madalas pa rin din yun napapansin na nanahimik na si Pangulong Duterte, nakakulong na doon. Ang lagi pa rin nilang lintik na topic is si Duterte. Kasi pag si Duterte mataas ang ratings, pagka si Marcos walang nanonood. O, kaya ganyan, eh, kailangan nila ng ratings for their ad. Alam mo nga, kaya nga malaki kasi yung gastusin nila eh. At least ang mga vlogger walang gastos, mikropono lang, tapos sa uh, uh, computer, ganun lang, yun lang ang kanilang gastos, di ba? Kaya sa tingin ko, mas, mas totoo at lehitimo. At sa social media, at tulad ko, pag may nakita kayo mali, pwede niyong punahin, di ba? Pwede niyong sabihin, oh, Banat By, tarantado kang animal ka. Wala kang kwenta, mali ito sinabi mo, ganyan-ganyan. At ako mismo makakabasa nun. Ako mismo makakakita nun. Hindi katulad ng mga broadcaster, mga news. Di ba? Hindi naman natin pwedeng sisihin yung mga news anchor o yung mga news reporter kasi ang gumagawa naman ng news niyan sa loob din eh. Sila ay taga-balita lang tapos chachap-chapin man sa newsroom. Ang kumikita naman dyan yung station manager. Kaya nga dito, tiba-tiba na naman sila kasi bakit? Aba, lumabas yung kanilang uh, kataas-taasang Panginoon. Oh, eto, lumabas si, ano, si Romualdez dito sa I C I, oh.
Humarap si dating Speaker Martin Romualdez sa Independent Commission for Infrastructure. Sinagot ni Romualdez ang mga tanong ng komisyon tungkol sa proseso ng pagpapasa ng budget at sa pagkakadawit niya sa maanumalyang flood control project. At live mula sa Taguig City, nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña. Gerard, ano ba ang mga naging pahayag dyan sa I C I ni dating House Speaker Romualdez?
Ruth, natapos na nga ang isang hearing dito sa Independent Commission for Infrastructure o I C I kung saan si dating House Speaker Martin Romualdez ang pangunahing resource speaker. Uh, sinasabi ng, uh, ni I C I Executive Director Attorney Brian Hosaka na ipinaliwanag ni Romualdez ang proseso ng pagpasa ng budget at kung ano ang naging papel niya rito bilang pinuno ng Kamara. Nakatulong naman daw ang mga pahayag ni Romualdez. Wala naman daw idinawit o sinisi si Romualdez. Hindi naman binanggit ni Hosaka kung sino ang mga kasama ni Romualdez, pero ipatatawag din daw ang mga ito sa susunod na pagdinig. Itinanggi rin daw ni Romualdez na pinadalhan siya ng pera na unang isiniwalat ng dating security aide ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na si Orly Guteza. Nagsumite na rin daw ng affidavit si Romualdez pero pababalikin siya sa komisyon para sagutin ng iba pang tanong base sa salaysay. Nagpasalamat naman si Romualdez sa pagkakaimbita sa kanya ng I C I. Handa rin daw siyang bumalik kung kinakailangan. Narito ang pahayag ni Romualdez.
I'm very glad that um, uh, I was invited to the I C I to share my personal knowledge.
Titigil ko na yung metformin ko at saka yung Ozempic ko. Ah, mukhang mas nakakapayat yung stress kesa sa sa mga gamot na iniinom ko eh. Alis, oh, kitang-kita mo itsura niya oh. Oh. Ano, hindi ka na makatulog. Eto talaga, kahit lobo-lobo na, bonjing na nga ang tawag ni Imee Marcos sa kanya, pumayat ng ganyan. Stress yan, Brad.
So, kumbaga sa ngayon po, um, uh, it's about facts and evidence and uh, hindi lang um, political noise or speculations. Kaya uh, the uh, I C I commissioners were able to ask me um, uh, many questions and I was able to answer it.
Medyo napalinaw, no, kung ano yung naging role niya or role ng mga kasamahan niya sa pag uh,
Wala, anong malinaw? Sa inyo lang malinaw. Wala naman kaming alam. Nadinig ba namin yung sagot niya? Tinanong nyo ba siya ng tama? Eh baka nagbolahan lang kayo dyan sa loob eh. Baka nagkape-kape lang kayo dyan eh. Baka oy, ah, paano? Paano ba sa atin dyan? Baka ganunan lang kayo dyan sa loob eh. Anong malay namin? Ibukas nyo kasi yung pagdinig nyo dyan. Ginawa nyo kaming gago eh. Di ba? Nagago na nga kami ng gobyernong to, tinatago nyo pa. Ilabas nyo. Hindi, alam mo, pasensya ka na, Mister Brian Hosaka. Hindi naman ako nagdududa sa'yo. Pero kaduda-duda na nga yung mga pagdinig na nangyayari dyan. Di ba? Kaduda-duda na nga yan. Tapos, hindi nyo pa ilalabas sa publiko yung, yung ano, yung pagdinig dyan. Anong, anong katarantaduhan yan, sir? Hindi, sorry ah, pero hindi naman sa nangaano tayo, pero nangaano na nga.
gawa ng ng budget, no. So these people we will be inviting soon to shed light on their participation also in the budget uh, preparation, which also pertains to the alleged uh, anomalous flood projects.
Bukod dito, humarap din sa komisyon si Budget Secretary Amenah Pangandaman. Ito ay para ipaliwanag ang proseso ng
Kahit sino pang humarap dyan yun. Ano to?
Ang budget ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao.
Diba? Oh. Oh. Oh, malinaw yan. Dalawang tao lang. Naglolokohan tayo eh.
budget mula sa pagpapanukala ng mga ahensya hanggang sa maipasa ito bilang General Appropriations Act. Nagbigay rin daw ng ilang suhestyon ang komisyon para mas mapaayos ito ng D B M. Ruth, no show naman ngayon itong si dating uh, Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co dito sa pagdinig.
Oh, tangina no, show na naman. Tapos wala, hanggang ngayon di pa kinakancel yung passport. Hoy, Zaldy Co, meron tayong hearing sa October sixteen. Huwag mong kakalimutan, ha? Pag hindi ka sumipot, ibig sabihin, bastos ka sa judge. Yan ang totoo. Hindi mo nire-respeto yung, yung judge. Inakusahan mo ako na kung ano-ano. Tapos di ka pala sisipot. Mahiya ka naman sa balat mo. Hindi, kasi dapat nag-akusa ka eh. Di ba? So, ik- ikaw bilang sa depensa, meron kang karapatan na na i-cross-examine through your lawyer yung mga nag-aakusa sa'yo. That's the due process. Yung inakusahan, pwede yun, trial by absentia, may tinatawag tayong ganun, okay lang yun. Okay? Pero yung nag-akusa, kailangan talagang sumipot. Kasi nga po, kailangan siyang tanungin, i-cross-examine dun sa mga akusasyon, akusasyon niya. Ang lakas ng loob mo mag-akusa, di ka naman pala a-attend.
Kung si Romualdez ang tatong, tatanungin, eh dapat daw lahat ng naiimbitahan ng I C I ay nararapat lamang na humarap sa komisyon. Ang sabi naman ng I C I, eh, pag-aaralan pa nila yung susunod nilang gagawin kung dapat nga ba silang pumunta sa korte para humingi ng warrant of arrest laban dito kay Co. Ruth.
Gerard, bukod dun sa pahayag kanina ni Speaker, no, meron pa, ni dating Speaker, meron ba siyang uh, information kayo dyan na nakuha kung meron siyang halimbawa may mga tinukoy na iba pang pangalan na posibleng dawit or iba pang mas uh, uh, specific na details? Kasi nga, di ba, hindi naman natin nakikita yung, uh, yung ongoing na hearing, eh, no? Wala kasi tayong uh, access dyan.
Tama, Ruth, talagang mukhang walang pagbabago tungkol sa desisyon ng I C I na isa publiko yung mga hearing, ano? Pero kanina katulad nga sinab- ng sinabi nitong si Attorney Hosaka, eh, may mga pangalan na binanggit itong si, si uh, dating House Speaker Romualdez, pero hindi ito binanggit sa amin. At ang paglilinaw
Ano, moro-moro lang yan. Anong pangalan? Siya na pinakamataas dun sa kamara. May papangalanan pa siya?
Tapos ang susunod na sa kanya, sa kataas-taasan si Marcos na eh. I mean yung under siya, ibig sabihin masasabi nating merong siyang uh, koneksyon na makapangyarihan. Yun lang. Eh, posible naman Senate President, di ba? And speaking of the Senate President, di ba? Yan nga yung idinidiin nyo si Chiz Escudero, di ba? Ano nangyari? Nga nga. Walang kwenta. Oh, yung pala ngayon, eto ha mga kababayan, gusto ko lang i-point out to sa inyo ha. Napaka-importante kasi na i-point out natin ito eh. Anong ginawa nila kay Chiz Escudero? Di ba? Anong ginawa ho nila? Siniraan nila ng siniraan? Bakit? Kasi nga po, pinangalanan, si unang-unang nagpangalan diyan kay Romualdez, itong si Chiz Escudero. So, siniraan nila ng siniraan yung para matanggal as a Senate President. Kung ano nung inimbento. Tapos, eto ngayon, tanggal din siyempre. Pag natanggal siya, tanggal din si Blue Ribbon, si Marcoleta. Damay-damay na, di ba? Ang mangyayari niyan, ano nangyari? Ngayon, may pautot pa silang, hindi, nag-resign si Lacson kasi ayaw na sa kanya ng, ng mga, ta- mga senador. Gunggong ang palusot nyo yan. Tapos ngayon si Erwin Tulfo, Tul, Turpo. Tulfo na, di ba? Ano? Ano palusot niya? Ah, hindi na ngayon yung flood control. Iba na ang aming ihihiring. O, tingnan nyo na. So, wala nang hearing ngayon sa, sa Senado about this flood control scandal na to. Wala nang hearing. Sinimulan niyo yan, tinanggal niyo si Escudero. Sunod-sunod na yan. No? Tinanggal niyo si Escudero, tanggal si Marcoleta. Ngayon, nag-inarte si Lacson. Ngayon, si, si Erwin, iba na ang pinagsasasabi. Nakabreak na ng isang buwan ngayon ng Senado. O. Tapos ang inaasahan tong I C I, wala namang kwenta. Di naman namin napapanood, di naman namin nakikita yung mga pagdinig dyan. So ang ginagawa ho nila mga kababayan, ah, sinimulan nila kay, dito kay ah, ah, Chiz Escudero. Tapos hanggang sa mawala na yan unti-unti. Dinadivert nila eh, para talagang wala na, tahimik na uli. Oh. Wala nang, wala na tayo napapanood in public, walang nangyayari. Hanggang isipin, iniisip nila magsasawa na lang ang tao na magalit. Hindi, hindi, hindi yan mangyayari. Sisiguraduhin ko sa inyo bilang isang uh, political blogger, I'll make sure na yung mga katarantaduhan ninyo ay ma-expose. Hindi ako papayag na mawawala lang ng parang ghost uh, project yung pera ng taong bayan. Kasi parang ganyan gusto nila mangyari. Ghost project na nga, ghost investigation pa. Tuloy, yung pera natin, na-ghost na. Puro ghost.
Hindi, di ba ganun na nangyari? Puro ghost kayo, ghost ng ghost, lahat ghost. Wala na. Lilipad na lang yung trilyon-trilyon na nawala noong two thousand twenty-five na budget. Pati yung dapat managot, wala na.
Rin ng I C I tungkol dito ay hindi naman daw sinisisi o talaga idinadawit ang mga ito. To be specific, ang sinabi ni Attorney Hosaka tungkol dito sa mga ito ay mga kasama doon sa proseso ng pagbabudget.
Huwag naman kayo masyadong defensive.
So, hindi malinaw kung ang mga ito ba ay sangkot talaga doon sa, sa insertions o doon sa mga paglalagay ng mga ghost flood control projects. Yan yung malalaman natin sa mga susunod pang hearing. Ruth.
Yan po ang Express Report ni Gerard De
Ewan ko lang mga kababayan kung hindi kayo mabibuisit sa mga ganitong balita. Nakakabuisit eh, no? Hindi, alam mo, ito ah, makinig kayo mabuti. Kaya na lang, ang kakapal na ng mukha ng mga, mga bataan ni Marcos. Yan ang totoo. Ang kakapal na ng mukha kasi alam nila they can get away with these things. Itong mga korupsyon na nangyayari. Kasi, tangina, ito na nga, lan-, lantara na nga. Yung, yung pagnanakaw, nakakawala pa. Di ba? They can do something about this. Di ba? Ang dami na sinasabi, hindi namin pwedeng paulihan kasi wala pang kaso, bla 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 bla. Gago, kansilehin nyo lang yung passport, tapos na usapan. Pauuwiin na yan. Hindi, cancel. Sa social media, kitang-kita nyo na yung travel ni Zaldy Co. Di ba? Tapos, ayaw nyo pang kansilahin yung passport. Pag kinansela nyo yung passport, hindi na makakabiyahe yan. Hindi na makakabiyahe yan. Tapos, pwede nyo na siyang ipa, ipa-deport doon sa bansa na yun. Sabi nyo, oh, ito, oh, walang, walang passport to, kinansela na namin, oh. Idi-deport na yan. Hahanapin na yan. Eh, wala eh. Ibig sabihin, nakakalusot yung mga inaakusahan. O ito si Romualdez, aba, happy-happy pa ang walang niya. Pa, darating na. <laughs>